Nandito tayo ngayon guys sa Teresa Morong National Road. Itong binabaybay natin. And then pupunta tayo ng ano ng windmill dito sa Tanay. So sasaglitin lang naman namin to dito kasi ang ruta natin ay papuntang Quezon City. Request kasi ng B R natin na daan daw kami dito sa ano, sa Tanay, dito nga sa windmill. Dito na tayo sa Mabitac. Nasa Mabitac na tayo. Ooh. Okay. Malapit na rin tayo niyan sa windmill na to. Dahan-dahan tayo, papaluin na naman tayo nito. Ooh, lawak oh. May aso ka dyan. Mahirap na, baka masagasaan ka da dyan. Dito pala yung mga maraming aso na pakalat-kalat. Ang daming aso. Oo nga, ang dami nga talaga. Oh. <laughs> Oh, you know. Ito pa. Ayan pa. Napakadaming aso. Presko guys dito sa lugar na to. Ang ganda ng ano, ng hangin. Napaka ano. Medyo malamig guys. Sabagay, ano pa naman kasi, six twenty-one pa lang ng umaga. Plano namin, ano, alis kami ng bahay nila three A M. So napasarap yung tulog. Kaya nakaalis kami, ano na, five. five na. five na yun eh. Ayun na, nakita ko na yung windmill. Oh, see, malapit na. Dahan-dahan lang tayo pagdating dito kasi ah, itong mapa ko kasi, <clears throat> excuse, ang mapa ko na to, naka-locate na to dun sa ano, uwi natin sa Quezon City. Ayun oh. Kita, 'di ba? <laughs> Ano kaya yung kung ganun guys, ano, tapos walang, wala dito bandang ano, kalsada. Parang ito lang, ganito lang. Tapos biglang may nag-overtake na ganun. Anong gagawin mo guys? Anong gagawin mo sa ganong sitwasyon? What happened? Ano yun? May tumunog guys. Bababa ako ah. Check ko lang. Baka may nasagasaan tayong bato or ano. O kung may nangyari man dito sa ating motor. May tumunog. Baka may nasagasaan tayo. Tumunog guys eh. Iniisip ko kanina yung preno pero wala naman. Okay naman. Wala naman. Okay naman lahat eh. Presko. Daming mga ano kanina guys. Ang daming mga nadaan ng mga riders dito. Ewan ko lang kung saan magsisipunta mga yon. Bintura. Mga big bike ah. Siguro bato lang yun guys yung nasagasaan natin. You know. Dito na ata yung windmill na to. Dito na tayo aakyat. Feeling ko lang dito aakyat. Yan, dito nga. Dito tayo aakyat. Woohoo! Dito na kami. Nandito na tayo guys. Ang lalaki nitong kada piraso ng ilis eh. Oh. <laughs> Ang lalaki. Putik yan. Ilang kaya sukat nito? Ganda na rin ang ano dito ah. Daanan. Mga nakasular. Itong ano, itong mga street light nila. Ayan. Saan ba tayo? Doon sa kabila, no? Kabila tayo. Dahan-dahan lang tayo pagdating dito sa lugar na to kasi hanapin natin kung saan yung pwede natin mapuntahan. May pinuntahan na kami dati dito. Ah, feeling ko dito sa... Saan ba yun? Basta may pinuntahan na kami dito guys dati. Yun na lang pupuntahan natin. Hindi ko lang matandaan kung saan yung way noon. Entrance. Oh, dito yun. Naalala ko na. Dito nga ako nagparking tas nawala yung isang pyesa ng ano ko. <laughs> Nawala yung isang pyesa ng motor ko. Parking for two wheels, twenty pesos. Dito na tayo magpark.
Bye, electric fan. Electric fan.
Picture, picture. <laughs> Ay, ay, may gano'n na doon oh.
Tama ka, doon tayo pumunta ng una.
Hindi ah, di pa tayo pumunta doon. Doon tayo sa taas. Mayroon dyan sa taas na yan. Halika dito. Santis. Oh, meron doon. <laughs> Ang galing din. I love Pililia. Feeling ko may entrance din dyan. Ang galing din ah. Ayan yung ano, Laguna Lake. Diba Laguna Lake yan? Caution. Oh, diba? Huwag lumapit sa bangin. May bangin ba? Di pa naman to bangin eh. Ayan guys. Zoom, zoom ko nga. May mga bangka doon. May mga pabahay. Ano naman yung kabila? Saan kita pipicturean?
Doon, sa may I love Pililia.
Ah, tara, tara. Doon tayo. May mga bilihin naman doon ah.
Ma, hindi ako nagpulbo.
Huwag na magpulbo. Tayo lang naman dalawa dito. <laughs> Patingin nga ng mukha.
Ayaw ko. Ayaw ko talaga.
Laki guys. Balikan natin. Ha? Ang laki oh. Kailan ba tayo last pumunta dito? Yung bago ka umalis na? Three years ago na na? Three years ago na. Tapos mayroon dito ta, saan dito tayo nagpicture-picture no, no? Yung mga picture-picture na. Ilagay ko nga dito yung mga picture natin dyan. Ooh, laki.
Now, dito muna.
Ayan oh, malapit lang tayo. Ah, naka, ay, naka-close dyan oh. Di pwede pumasok dito. Uh, authorized person lang pwede. Ang laki guys. Dito ko na muna to. Oh, see? <laughs> Ay, yung ang dumi na ng lens ng ano ko ah. Camera ko.
Dito pala yung way nung isang ano, pasyalan dun. Dito sa kabila. Ito, mayroon pa dito oh. Nag-iisa. Right side tayo. Yun. So nine oh one ang expected natin na dating sa ano natin, pupuntahan. seven eight nine oh one, grabe, nine oh one. Tagal nun ah. sixty-two kilometer. What? Layo ng ruta ni ano, ni Waze. Lipat, lipat tayo sa Google. sixty-two kilometer ang layo niya. Dito tayo sa Google. one hour lang to. Ilang kilometer? Direction start. sixty-three. Google. Dito na lang tayo kay Waze. Kay Waze kasi ano lang, sixty-two kilometer. Pero kay Google sixty-three. So dito tayo kay ano, Waze. Dito na tayo. Okay. Pwede rin dito. Picture picture. Ayun lang guys, ayun lang yung nakita natin ano, na view. Di na tayo nagpupunta pa kung saan saan doon kasi madami yan eh. Madaming pwedeng puntahan dyan. Pero okay na yon. Ooh. <laughs> Hanggang dito na lang guys yung video natin. Ang biyahe naman kasi namin pauwi na sa Quezon City. So hanggang dito na lang guys. Salamat, salamat sa mga nanood. Thank you. Thank you guys, thank you.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you Never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch